Hello mga Mars! Welcome back sa aking YouTube channel, ang Mercy's Sarap Homemade. For today's video guys, ay magluluto tayo ng masarap na binagoongang talong. Narito ang sangkap na ating gagamitin. Meron tayong kalahating kilong talong. Inislice ko na. Meron tayong pork. Ayan. Hiniwa ko lang ng ganyan yung talong. And then, ganito kaliliit yung pork. Meron tayong alamang, bawang sibuyas. Yan. Meron din tayong siling haba. Sa isang kawali, naglagay na ako ng mantika dyan. At tayo ay magpiprito muna ng mga talong. Alam nyo ba guys, isa ito sa paborito kong ulam. Bukod sa mura, syempre talaga namang makakapagpataob ng isang kalderong kanin kapag ganito yung ating mga ulam. Di ba mga mare, ganyan din naman kayo. Gusto nyo rin yung ganitong ulam guys. Ayan. Yan, luto na yung ating first batch ng talong. So, lulutuin lang natin yon hanggang maubos. And then, yan, magigisa naman tayo ngayon ng bawang at sibuyas. Meron din po pala tayong kamatis guys. Ayan. Kapag uh, humahalimuyak na ang amoy nito, ilagay na natin ang ating kamatis. Ayan. Then, isunod natin ang pork. Ayan. So, ito ay igigisa ko ng konti. At pagkatapos ay mag-a-add ako ng tubig para mapalambot natin ang ating pork. So, ayan mga mare, tatakipan muna natin at ating palalambutin itong ating pork. At ngayon nga pala mga mare, pasensya na kayo kaya maingay po yung ating uh, video. Ayan, napakalakas po ng ulan. Talaga namang medyo lumamig talaga ang ating panahon. Tuwang-tuwa yung ating mga halaman dahil nakatikim ng ulan. So, uh, ayan guys, nung matuyo na ho yung tubig, malambot na yung ating pork, titimplahan na po natin to. Nilagyan ko na siya ng magic sarap. Yung ating alamang ay inilagay ko na rin dito. Nagdagdag din ako ng konting asukal, pambalansi po. Medyo manamis-namis po ang timpla nitong ating binagoongan. At ito na po yung ating prinitong talong. Ayan, inihalo ko na rin. And then, konting pakulo lang po ito at ready to serve na. Thank you for watching po. God bless.